Online competitors na pasok sa Magic 8 na Northern Luzon Qualifiers ng Unity League, malalaman na. Ilocos Norte handa na para maging main host ng Unity League. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and shine, Bien.
Painit ng painit ang bakbakan sa ikalawang araw ng online competitions ng Unity League Mobile Legends Bang Bang Tournament ng Northern Luzon Qualifiers. Malalaman na rin ang walong matitirang siga ng Northern Luzon na uusad naman sa isang face-to-face competition sa susunod na linggo. Umabot sa halos 300 players ang sumali sa Northern Luzon Leg ng Unity League. At ayon sa mga observer, marami silang nakikitang may potensyal na mga bata. Kaya inaasahan nila na magiging maganda ang bakbakan sa Final 8 na gaganapin sa May 11 at May 12 sa Ilocos Norte.
Mabigyan yung mga kabataan na gustong mag-esports, particularly yung Mobile Legends, na magkaroon agad ng quality experience pagdating sa pagsali, no, sa mga tournaments. Meron pa po tayong mga events na sasalihan yung mga kababayan natin, mga kabataan sa Southern Luzon, dyan po sa NCR, Visayas and Mindanao. Pwede po kayong mag-register at subukan, sukatin ang inyong galing, no, kung hanggang saan pagdating po sa Mobile Legends.
Excited naman ang nasabing probinsya sa pangunguna ng kanilang gobernador na si Governor Matthew J. Marcos Manotoc dahil historic itong magaganap sa kanilang lugar. Ang Ilocos Norte kasi ang kauna-unahang host province ng Unity League. Samantala, para naman sa mga teams ng National Capital Region, bilis-bilisan nyo na dahil sa huling bilang, less than 10 slots na lamang ang natitira para sa NCR. Masigasig din ang mga competitors ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao dahil tumataas na rin ang bilang ng kanilang teams.
Ini-invite ko kayo sa Unity League. We have various tournament pa po sa South Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, and sa NCR. So mag-register na po kayo.
Sa ngayon ay open pa ang registration para sa mga nasabing rehiyon. Bisitahin lamang ang official Facebook page ng Liga, ang Unity League Philippines. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.